Paglabas sa lungga ng mga King Cobras, ikinabahala ng mga residente sa Cebu. Narito ang NEWSCOOP.
Kabi-kabila ang paglitaw ng mga ahas sa iba't ibang lugar sa lalawigan ng Cebu, pati na rin sa social media. Partikular na ang King Cobra. Sa isang video na inupload ni Kenny Brian Zorbano, dalawang King Cobra na kilala bilang banakon sa lugar na tila nag-aaway sa tabi ng kalsada sa Barangay Busay, Cebu City. Dalawang cobra rin ang nakita sa Barangay Babayongan sa bayan ng Dalaguete, Cebu. Inakala ng mga residente na dahon ng mga ahas, ngunit laking gulat nila nang gumalaw ang mga hayop. Pinatay ng mga residente ang mga ahas dahil sa takot. Isang king cobra rin ang natuklasan ng mga residente ng Barangay Magsico sa San Fernando, Cebu. Natagpuan ng mga residente ang hayop na may kagat na isa pang patay na ahas sa bibig nito. Ayon kay Stephen Baring Uyan, dahil sa takot, napatay rin ng kanyang mga kapitbahay at iba pang residente ang banakon. Kamakailan lang, isang magsasaka ang natagpuang nakahandusay sa damuhan sa Dalaguete, Cebu. Hinala ng mga residente na posibleng biktima ito ng cobra attack matapos makitaan ng tila kagat ng naturang hayop ang biktimang si Maximo Milana sa kanyang binti. Ikinaalarma naman ito ng mga residente sa sunod-sunod na paglitaw ng mga ito. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources Central Visayas, ang paglitaw ng mga king cobra ay maaaring indikasyon ng isang malusog na natural environment sa lugar. Kasalukuyan din na mating season ng mga cobra na karaniwan sa pagitan ng Enero hanggang Abril. Samantala, nagbabala naman ng D E N R na ang pagpatay sa mga wildlife animals ay mahigpit na ipinagbabawal.